Good morning mga idol. Samahan niyo ako mga idol sa aking pag-slice ng manok mga idol. Andito po tayo sa MacArthur mga idol dahil naririto po yung ating trabaho, yung ating sideline. Halos isa't kalahating oras mga idol bago tayo nakarating mula sa Guiuan hanggang sa dito sa MacArthur mga idol. Kaya naman, ang oras ngayon mga idol, time check tayo. Ang oras, 1:19 ng madaling araw mga idol. Oktubre 5 tayo ngayon mga idol. Halos 6 na araw tayong hindi nakapag-upload mga idol sa ating pamimingwit gawa ng talaga namang napakahirap po ng pamain mga idol. Kaya kanina ay saktong hibas mga idol, nanguha tayo ng pamain bago tayo pumarito sa ating sideline. Kung dati mga idol nag-slice muna tayo bago tayo manguha ng pamain. Ngayon mga idol ay baliktad na po. Dahil ang hibas mga idol ay sa bagong tawag nito, alas 8 mga idol ng gabi mga idol ay insakto na po sa ating pangunguha ng hipon. Kaya naman mga idol, ang ating pagpunta sa ating sideline ay ganitong oras na po, 1:20 na po. Okay, ang ating slice mga idol ay 150 piraso mga idol. Ito ay 150 piraso. Kailangan mga idol ay maubos ho natin ito bago mag alas 7 ng umaga. Dahil alas 7 mga idol ang kanilang pag-open ng kanilang restaurant. Wala na kasi mga idol, oh. Wala na kasing stock. Yan oh. Wala na silang lulutuin mga idol. Kaya kailangan bago mag alas 7 ay maubos na ho natin ito para mayroon ho silang lulutuin mga idol. Okay mga idol, samahan niyo ako sa aking pag-slice sa araw na ito. Sa umaga mga idol na ito. At 50 lang muna mga idol yung ating slicein. Bali, tatlong beses ho tayo mag-slice sa kwenta kada isang 50 piraso kada isang slice. Yan. 6. 8.
9. Sariwa po ito mga idol ng manok. Sariwang sariwa. 10. 48 mga idol. 50. Ayan, 50 mga idol. Ito lang muna yung ating slicein bago nating ubusin dahil hindi magkakasya sa ating lagayan na planggana. Okay. Takpan na natin. Okay mga idol, umpisa na natin. At siyempre, ang paghiwa mga idol, ang saktong paghiwa ng manok ay unahin ang liig. Yan. Itong liig mga idol ay 10 pesos lang mga idol ang binta nito. Luto na po ito mga idol, hindi ho hilaw. Kaya murang-mura ang binta ho. At siyempre, uy, may tatak mga idol. Jonel's mga idol, chicken ang tatak ng ating manok. Sariwang sariwa. At siyempre, ganito, bibiakin dito mga idol. Yan. Ganun lang po. Medyo masakit sa kamay mga idol. Pero okay lang yan mga idol. Ang mahalaga ay naihiwa natin ng maayos mga idol. At siyempre, titimbangin ho natin. O, yung timbang, nakikita nyo ba mga idol? 1.2. Ibig sabihin, ang slice nito ay 10 piraso. 120 mga idol ang gramo ang kada isa mga idol. Bibiyakin ho natin sa gitna mga idol. Ayan. Bawat hati ay limang piraso ang slice mga idol. Ganito naman po ang pag-slice mga idol sa 5 piraso. Yan o, titimbangin ho natin o. Uy, 1.30 mga idol. Yan. At pangalawang slice. Uy, 1.28 mga idol ah. At ang pangatlong slice, uy, 150. Malaki-laki po mga idol. At siyempre, yung panglima ay 1.20. Yan, regular size po ito. Pag lumagpas po ng 1.20 mga idol ay jumbo na po katulad nito mga idol. Ayan. At siyempre, ang kalahati, ganun din mga idol ang ating pag-slice.
Uy, 1 point. Sakto. Regular mga idol. Timbangin natin. Uy, 1.18 mga idol. Regular din po yan mga idol. Ito kaya. Uy, 1.30 mga idol. Ibig sabihin ay jumbo yan. Okay. Oops, 1.38 mga idol. Jumbo yan. 1.34, jumbo pa rin mga idol. Ayan. Pangalawang slice mga idol. Ganon din mga idol. Ganon lang po mga idol ang ating pag-slice. Ayan. Yung taba, lagay mo lang muna natin dito sa sahig mga idol. At siyempre, titimbangin uli. Uy, 1.18 mga idol. 1.186. Ibig sabihin ay 9 na piraso lang yung ating ma-slice. Pag 9 na piraso mga idol, hindi ho sa gitna ang ating pag-slice, kundi dito sa gilid. Yan. Ang isa mga idol, dahil 9 lamang ang ating slice, ang ito, ang mas malaki ay 5 at ito naman ay 4 na slice lang yan. Okay. Yan. Timbangin ho natin, 1.38 mga idol. Ibig sabihin, jumbo. At ito, 1.46, ayan. Jumbo pa rin mga idol. 1.38 mga idol, ayan oh. 1.32, ayan, for jumbo yan. 1.38, ayan. At ito naman mga idol, 4 na piraso lang ito mga idol. Oops. 1.24, regular na po yan mga idol. Kailangan na natin na bilis-bilisan mga idol. Dahil 1:30 na po mga idol. Kailangan matapos po natin ito bago mag alas 7 ng umaga. Ayan. Pasensya na po kayo mga idol kung nahaluan ng ganitong klaseng content yung ating mga magagandang mga pelikula. Gawa po ng hirap po tayong makapanguha ng pamain mga idol.
Pambihira. Sobrang hirap talaga manguha ng pamain ngayon. Kaya naman ang ating pamimingwit ay madalang na po. Sana po ay tangkilikin nyo po itong ganitong ating content dahil sa susunod na mga araw mga idol ay sasama ang panahon. Ang ating mga i-content mga idol ay pansamantala mo ng ganito mga idol yung ating pag-slice. Okay, tuloy-tuloy tayo sa ating pag-slice. Ayan. 5 piraso ito mga idol. Ayan, jumbo. Kailangan talaga titimbangin ho natin para sure ball tayo kung ang ating na-slice ay regular or jumbo. Ayan. Uy, pambihira. Hindi pala natimbang ito. Yun, jumbo pala yung isa. Yung mga ganyan mga idol, hindi na ho natin tinitimbang. Dahil alams na mga idol. Klarong-klaro na regular po mga idol. Yan, jumbo. Oops mga idol, wag ho tayong maingay mga idol dahil meron pong CCTV. Ayan mga idol. Dati mga idol, nakakapangulimbat ho tayo ng ilang pirasong manok nung wala pang CCTV. Wag lang ho kayo maingay mga idol. Yun po ang ating ano dati mga idol. Nakakapangulimbat tayo ng 2 o hanggang 5 manok mga idol, 5 buong manok nung wala pang CCTV. Ayan. Kaya ang may-ari mga idol ay nagduda. Sagwan ni tatay, kumukunti yung ano, yung manok na na-slice mo. Pambihira. Sabi niya. Kaya naman siguro mga idol ay nilagyan na ng CCTV yung ating pinag-i-slicean para sure ball na hindi makukulimbatan na naman mga idol. Pambihirang amo na yan. Sigurista. Yung kinukulimbat ho nating 5 o hanggang 3 manok na mga idol, 3 buong manok ay binibenta ho natin kay Kumari, yung siksing Kumari ho natin mga idol. Ano natin binibenta para meron tayong extra pambili ng bigas mga idol. Pambihira.
Baka maniwala yung may-ari. Joke lang yan ha. Pambihira yan. Nanonood pa naman yung may-ari dito mga idol. Dahil naka monitor ho tayo. Pambihira. Madali pa namang maniwala yun. Pambihira na yun. O sasamantalahin ko na po mga idol. Magre-request po ako ng sangkalan mga idol dahil itong sangkalan oh, pambihira, napakakuripo talaga ng may-ari na to. Sangkalan ho natin, kiss ng soft drinks. Talaga naman oh. Hoy, may-ari. Pambihira ka. Bilhan mo na ng sangkalan. Ang ingay-ingay nitong aking sinasangkalan oh. Oh, ang ingay-ingay. Nakakadisturbo tayo sa may natutulog na kapitbahay. Pambihira. Yan mga idol. Sinamantala ho natin dahil nakamonitor yung may-ari sa atin ngayon mga idol. Kaya yung ating request na bilhan po tayo ng magandang sangkalan, yung hindi maingay mga idol. Sana ay matupad. Pambihira yan. Ang ingay-ingay talaga nitong ating sangkalan. Pambihira. Napakakuripot kasi mga idol yung may-ari nito. Ayaw tayong bilhan. Kailangan tayo pa ang nagpro-provide ng ating sangkalan mga idol. Porket tayo po ay may makuan, matawag nito, madiskarte. Hinahayaan na lang ho tayo mga idol. Yung kanyang responsibilidad na bumili ng sangkalan, eh, ayaw niya nang bumili dahil napakakuripot mga idol. Last two mga idol. Yan. Kailangan bilisan ho natin mga idol dahil baka maabutan ho tayo ng alas 7. Wala silang lulutuin mga idol. Uy.
Maingay talaga mga idol yung ating sangkalan, pambihira. Last one mga idol. Ayan. Okay, tapos na ang ating first batch na 50 pirasong manok. Ang susunod natin gagawin mga idol, hugasan ho natin. Tapos patutuyuin ho natin. At pagkatapos patuyuin, lalagyan ho natin ng marinating powder. At saka natin ibabalot at ilalagay dyan sa ating freezer. Okay, antabayanan nyo mamaya mga idol pagka natapos ho tayo maghugas, ay papakita ho natin ang paglagay ng marinating powder. Time check mga idol. Uy, alas 3 mga idol. Halos isang oras at kalahati nating naubos sa hiwain ang 50 piraso ng manok. Oo. Ayos mga idol. Na-marinate na ho natin itong isa. At yung isa mga idol ay hindi pa ho nalagyan ng powder. At siyempre yung ating powder mga idol, yan. Limang klaseng ano po ito, pinaghalo-halong sangkap mga idol. At hindi po natin pwedeng sabihin dahil confidential po mga idol. Napakasarap kasi nito mga idol. O, itong ating marinating powder.
At ibabalot na ho natin ito mga idol. Ito po yung ating cellophane. At pagkatapos natin balot, ay lalagay na ho natin dyan sa freezer. Okay. Ayos mga idol. Napatapos na ho natin na cellophane mga idol. Ayan o. Ayan. Ito po yung jumbo. At yun naman ang regular na slice yan. Lalagay na ho natin dyan sa ating freezer mga idol. Para kahit papano ay malamigan mga idol. Walang kalaman-laman. Yan. Okay, lalagay ho muna natin mga idol. 2 minutes later, ayan na po mga idol. Lalagay na ho natin yung ating na-slice. Okay, dahil alas 4 pa lamang mga idol, mag-slice pa ho tayo. 100 pa ho mga idol yung ating slicein. Yan, marami pang laman yan yung styrofoam. Okay, mag-slice ulit tayo.